Niya kayo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Palitan ninyo ang pagluha, ang inyong halakhakan at ng kapanglawan ang inyong kagalakan. Magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang salita ng Diyos. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan. Ang Salmong Tugunan, ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ito ba yung aking ano? Aking title? Yan. Huwag maingay ha, huwag maingay. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Wika ko, kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati, ako ay lilipad. Ako ay hahanap ng dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ako ay hahanap agad ng kanlungan upang makaiwas sa bagyong daratal. Sila ay wasakin, poon, guluhin mo. Pag-uusap nila'y bayaang malito. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Yamang karahasan ang nakikita ko, at sa lungsod nila ay nagkakagulo.
Sa lungsod na puno ng samat ligalig, araw-gabi doon sila lumiligid. Ingay din. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ilagak sa puon yaong suliranin, at ikaw ay hindi niya bibiguin, hindi babayaan ang taong magaling. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ayan, thank you Lord, thank you Jesus. Amen. Alleluia, alleluia. Sa krus ni Kristo dinangal itong ating pamumuhay na para sa Kanya lamang. Alleluia, alleluia.